Kita sila mag-oras sa ido na.
Wala kang takba ko mo. Siomay.
Kadasig maubos gali Josh, no?
Hmm, sir, eh, damo mo ko piso kay sir, halos tanan garo, sir.
Pilan mo na ni Josh ka bulan ko nga ginaobra dire?
Mga tatlo na garo, sir.
Tatlo na ka bulan.
Hmm. Ano mo?
Lumpia. So mga kapuso, kaupo na naton di subong aga si Joshua. nineteen years old ka, Josh, no?
Oh, sir.
nineteen years old. Smile na ni Josh, ah. Na ano na ya, inspiration ni si Joshua, mga kapuso, sa aton nga mga pamatanon nga syempre nga maghimakas gid. Sa mga kapuso namon dira sa may mga naglain-lain nga lugar sa sa Western Visayas, ari kita di subong sa may V M A Global College, no? Uh, gatinguha kita nga mag-connect subong sa aton nga live audience sa bug-os nga Western Visayas kag Pilipinas para syempre to um, give you a dose of inspiration this Monday. Mangkot ko, kamusta man ang siomay ni Joshua? Kamusta ang lumpia?
Nami, kag nami, kag.
Oh. Oh, ano anong mensahe mo sa kay Joshua? Kapisan gid siya.
Bisan kasi siya dapat tapuson niya gid hasta makatapos sa eskwela.
Mm. Kamo ya, sino nagabayad sa inyo tuition?
Mama.
Mama, te siya ho gabaka-baka gid siya, no? Oo, te adlaw-adlaw pila man ka siomay kag uh, uh, lumpia mo boss mo?
Lima. Kis ah, lima, kis ah, dayon balon.
Lima Sa pulo.
Okay, ah. <laughs> Thank you gid. Sige ah. So mga kapuso, bit-bit ni ni Joshua, no? Ari one thousand ni kuno kabilog yung mga siomay kag lumpia ang iya nga gina baka-bakahan baligya kay para maka, what do you call this one, makabayad sa tuition. Ari na sa subong sa may uh, V M A Global College. So nakita naman, no, pangimakas ni isang bata, no. Uh, actually karon pa ning iya klase ten, ten thirty, pero aga pa lang ari na di siya para uh, mag uh, baligya sa iya nga mga parokyano, sa iya nga siomay kag lumpia. Kadasig naman sa imo mga mo, Josh, no?
Ano yung sir?
Alas ano ka, Josh, gabugtaw, Josh?
Mga alas kwatro garo, sir.
Alas kwatro sa kaagahon, bugtaw ka na. Hmm.
Lay mo, ano yung may? Uy, biya ko, duwa ba?
Nakita tao, doon nagapamalhas na kaya si Joshua para lang siyempre makatinguha sa iyaman nga balayran sa eskwelahan.
Apat, apat na lumpia, pain-pain lang, apat.
Uh, mga senior high school students eh.
Apat yung lumpia, pre.
Pirmi ka mo di boss ka bakal? Namit ko no ah. Barato pa gid ya.
Ano
Okay. Oh, lumpia is life. <laughs>
Grabe na ko yung lang. Tatlo dayon. Kaya na tanan, Treinta. Ahora sige. Cinco. Treinta na lang. Dua paket cinquenta na lang.
Hmm. Pila man ka siomay, maubos mo?
Apat lang ah.
Apat, okay. O, are, oh, kita ta naton mga kapuso, no? Do gina, ah, what do you call this one? Ginadugukan gid. Ini aton nga kapuso. Sige, pangkot sa buong sila de. Pila man kabilog ka siomay maubos mo sa isa kadlaw?
Polo.
Pulo gid, pila kapital mo haw?
Shen.
Shin ba? <laughs> Mayaman gali kadamo gid sang bitbit.
Ay namit ya siomay. Ano yung apat kasi siomay na lang?
Okay, sige.
Apat yung mga siomay pala. Nang ano ako nung Ano mo? Para ako na siomay apat.
Josh, alas ano klase mo, Josh? Alas diyes. Alas diyes na, pero alas ano ka di kasulod sa B M A?
Aga ba? Aga ko sir.
Mga alas ano man?
Mga alas otso.
Alas otso, ari ka na de.
Gago tol, bola mo talo.
Abaw.
Bakal Dua tol.
Ari na. Matipo na di sila sa bungo. Okay.
Apat ka apat ka siomay naman ganun biya.
Hindi ka na-graduate high school, Josh?
Sa Negros Oriental, sir.
Sa N O H S ka? Okay.
Ano yung mga sige lang.
Tagpila ring siomay? Tag lima ka pesos. Ang lumpia naman niya, tag lima man. Okay. Oh. Bye! Hingagaw na ka mo ni Bakal? Oh. Ari, may istorya tadi sila. Boss, nakita to naman no, si si Joshua bala no, grabing baka-baka. Ano man ang mga ano man ang mga natun-an mo ni siya? Tod man. Gapanghimakas man ni no. Ano mensahe mo ni sa imo di nga kabrode, ano?
Ang final.
Pang final sa ne. Ikaw sino gabay tuition mo? Mama. <laughs> Di dapat makabulig ka damon mo ikaon di siomay. No? Ah, ano ano?
Tapos ang doon tayo sa
Paano maka mo mag-prepare sa inyo nga ano? Pang-prepare sa inyo nga final sa bong?
Nang tontodong.
Doon to do. Hmm. Si Joshua kabligya pagidya. Oo.
Bilib ko gani siya ang bata.
Grade eleven, senior high school. Boss, pila man ka siomay maubos mo sa isa kadlaw sa kay Joshua?
Lima lang.
Lima lang. <laughs> So ano no, kadasig gid sang kamot ni ano ni, ni Joshua no. Siya mismo nagapamutos, siya man na uh, ginabutangan niya man ni special sauce. Ano na may may patista or toyo pagkatapos may ara pagkikita sa uh, sweet and spicy no. Smile ba na, damo ka na fans oh. <laughs>
Ano yung
Wala pa, wala pa assistant.
Wala pa assistant. Josh, may nobya ka na?
Ah, wala ko na mauluyaon eh. <laughs> Lumpia first ko no ah. Hi, grade ano ka na ba, Noy? Grade eight ka na? Do elementary ka pa lang, no? <laughs> Damuon mo gid dapat ka lumpia, no?
Bago nang tatlo nang tatlo
Hello da sa kay Kim Vanderlipe, no? Hi, Kim. Pamahaw ta, Kim. Kain tayo ng uh, siomai and uh, fried siomai and uh, lumpia for breakfast.
Makaliwa ka siya, may nang. Saan nga? Sige na mo ba? Siomai apat.
Sano nang inyo exam?
Sa sa ano ba?
Saan exam nyo?
Hmm.
Sa Thursday, Friday pa. Paano ka man ga-prepare para sa imo exam?
Gaton.
Oo, uh, matsyag mo, spec- may magic ng siomai ka gano, Shanghai.
Oo na.
Kapasar giniguro. <laughs> Ah, passing lang.
Passing lang guro, passing.
<laughs> We're starting our Monday morning, mga kapuso, with a great story about this young boy, this nineteen-year-old Joshua, a senior high school student, a grade, grade twelve student, diri sa may V M A Global College, uh, sa may Bacolod City. And, uh, you know, such an inspiring uh, story. Imagine, bit-bit yan eh, ang uh, ini nga mga plastic buckets. Pagkatapos, uh, gabaligya siya tag lima ka pesos nga fried siomai, ang uh, kag uh, fried, uh, kag syempre lumpia, no? Bakle man na ado mabakal kadamo na di. Shout out man sa kay Jomsi Adinep. Shout out bro Adrian. Good morning. Kag uh, Chino. Hello Chino. Kamusta nga aton da nga fun run? No, areho tanong tablang mga reaksyon sa mga kabataan kung makakaon sang siomai. Dakon-dakon ta sila. Guaps? Bo, hindi na bala maglakat bala? Ano, ano, ano? Namit. Okay. Thursday, Friday exam, no? Kaya tag-apat man, no? Do wala man may gabakal, isa-isa, Josh, no?
Isa lang, sir.
Kisa lang, makaka isa-isa. Josh, mama mo, Josh, din ka, bra.
Why, sir, brother, baligya naman, sir.
Gabaligya man si mama mo. Mapisan kay gid.
Ano yun mo? Mula na.
Ano pa gid ang abilidad niya ginatago ni Joshua? <laughs> Sagad ka magid magluto, Josh.
Mula na, sir, sir. Hindi naman, sir.
Hindi masyado. Prito-prito.
Oo, kaya pa, sir.
Kaya-kaya.
Tatlo na lang, tatlo kasi eh, akin mo ka. Kano?
<laughs> Wala ka pa kapamahaw, amiga. Amo pa lang na. <laughs> Good morning. So mga kapuso, bantayan ang kabug-usan sang aton nga istorya. Syempre, sa One Western Visayas, alas singko sang hapon. Uh, feel good ang aton story subong because we wanted to make sure nga ang aton uh, nga semana ay mangin special gid. That is why nagpadulong kita sa may V M A kag aton gid ya ginkilala ang ining uh, mapisan nga nineteen-year-old student nga si Joshua. Ang uh, uh, impormasyon pagid ang iya pangabudlay, uh, kung ano ba natabo sa kay mama ya kag kay papa ya, kag uh, syempre ang iya pangabuhi diri sa may V M A Global College uh, para man syempre makabayad sa iya tuition ang ginobra sini gabarya sa siomay kag lumpia sa matag adlaw. Ang ginansya, bayad sa tuition, bayad sa eskwelahan. Mga kapuso, ang kabug-usan sa sining istorya sa aton special feature sa One Western Visayas. Kaupod si Reynald Castillo, Aiden Prietos.